Kilala ang Uchiha Clan bilang isa sa pinakamalakas at kinakatakutan na clan sa Shinobi World. Pero alam nyo ba, kahit sabihin natin na nasa Uchiha Clan si Sasuke, Itachi, Obito at si Madara, ay may isa pang clan na mas kinakatakutan at posible na mas malakas pa kaysa sa Uchiha Clan. At yun ay walang iba kundi ang Uzumaki Clan. So sa video nga na ito ay pag-uusapan naman natin at aalamin kung bakit nga ba nasabi na posible na mas malakas ang Uzumaki Clan kaysa sa Uchiha Clan at kung bakit nga ba kinakatakutan ang Uzumaki Clan. So ang Uzumaki Clan ay kilala bilang malakas at hindi basta-basta na clan. Si Hashirama Senju na tinaguri ang pinakamalakas na shinobi sa kanyang era, na kilala rin bilang God of Shinobi at First Hokage, ay mas pinili na makipag-alliance o makipagkaibigan sa Uzumaki Clan instead na makipaglaban o gawin silang kalaban. So madami nga ang napaisip kung bakit nga ba nagawa ni Hashirama yon. Dahil nung time na yon ay sobrang lakas ni Hashirama na meron siyang several thousand hand jutsu, wooden jutsu na kasing lakas ng isang Bijuu at wooden dragon. So kung iisipin nating mabuti, ang ibig sabihin lang nito ay malakas talaga ang mga Uzumaki at sobrang laki ng respeto ni Hashirama sa Uzumaki Clan. So sa video nga na ito ay aalamin natin kung bakit nga ba kinakatakutan ang Uzumaki Clan sa Shinobi World. At para naman sa mga kukontra na naman at magsasabi na Otsutsuki Clan ang pinakamalakas na clan, ang sinasabi ko dito guys ay yung clan ng Shinobi World, hindi celestial clans na galing sa ibang dimension o planeta. Kaya patapusin mo na lang muna yung video na to bago kayo mag-react. So ang bida nga sa Naruto at Boruto series ay parehas na Uzumaki. Pero medyo may mali sa dalawang karakter na ito dahil kahit alam natin na parehas silang malakas, ay parehas naman silang hindi gumagamit ng mga jutsu ng sarili nilang clan, which is most of the time ay Fuin Jutsu or sealing technique. Dahil kilala ang Uzumaki clan sa paggamit ng mga jutsu na yan, lalong-lalo na sa mga sealing techniques. At hindi rin nila namana ang signature characteristic ng isang Uzumaki na pagkakaroon ng pulang buhok, katulad na lang kay Nagato, Karin, Kushina at kay Mito. So sa ngayon nga ay nagkaroon ng rebuild ang Uzumaki Clan at si Naruto nga ang leader nito. At sa ngayon ay apat ang members nito, si Naruto at ang dalawang anak niya na si Himawari at Boruto, na half Uzumaki at half Hyuga. Syempre kasama na rin yung asawa ni Naruto na si Hinata, pero syempre part pa rin siya ng Hyuga o kasama pa rin siya sa Hyuga Clan. Kasama nga rin dito si Karin Uzumaki at part Uzumaki na si Lady Tsunade Senju. So ang Uzumaki Clan nga ay distant relatives ng Senju Clan dahil parehas silang descendants ni Ashura Otsutsuki. At yan ang isa sa mga dahilan ni Hashirama na makipagkaibigan sa mga Uzumaki dahil nalaman niya na parehas pala ang mga ancestors nila. Ginawa naman ni Hashirama ang alliance na ito sa pagpapakasal kay Mito Uzumaki para mas mapagtibay ang samahan ng Senju at ng Uzumaki Clan.
On purpose ang naging kasal ni Hashirama at ni Mito. Hindi ito sinabi kung para lamang ito sa alliance. Pero mukhang nagmamahalan naman si Hashirama at si Mito dahil lumipas ang panahon at nagkaroon naman sila ng apo na si Tsunade. At mas lalo pang napalakas ang alliance ng Senju at ng Uzumaki sa pamamagitan ng paglagay ng Uzumaki clan symbol sa mga flak jacket ng mga shinobi sa Konoha. So ano nga ba ang dahilan ni Hashirama para gawin ang mga ito para lamang magkaroon ng magandang samahan ang mga Uzumaki at ang Senju? Ano nga ba ang meron sa Uzumaki clan? So kung ang Uchiha clan ay kinakatakutan dahil sa kanilang mga Sharingan, ang Uzumaki clan naman ay kinakatakutan dahil sa kanilang mga sealing techniques. Sa katunayan, halos lahat ng mga sealing techniques na ginamit sa Naruto series ay Uzumaki clan ang gumawa o nakaimbento nito. At ito rin ang naging dahilan kaya winasak ang Uzushiogakure na kilala rin sa tawag na Village Hidden by Whirling Tides o kilala rin kung saan naninirahan ang Uzumaki clan. Ang dahilan ng pagkaubos ng Uzumaki clan ay ang pagtutulungan ng Great Nations other than Konoha. Dahil nga nakakatakot na yung mga malalakas na jutsu na naiimbento ng Uzumaki clan. At dahil delikado na ito at nakakatakot talaga para sa ibang villages na hindi kakampi ng Uzumaki. So hindi na rin sila natulungan ng Konoha dahil malalakas din talaga yung mga ibang villages kaya nawasak na lang at naubos yung mga miyembro ng Uzumaki clan. Pero meron namang ilan sa mga Uzumaki na nakaligtas at nakatakas at tumira sila sa iba't ibang parte ng mundo. At para naman sa mga nakasurvive ay kailangan nila ng magmamana ng kanilang mga jutsu. Gaya na lang ni Kushina na itinuro niya ang mga jutsu ng Uzumaki clan kay Minato. So halos bagong clan na nga ng Uzumaki ang meron ngayon. At overpower nga talaga ang mangyayari sa generation nila ngayon dahil may mix Hyuga na yung Uzumaki, which is descendants nga ni Hamura Otsutsuki. Malaking tulong ang Byakugan para sa mga Uzumaki, pero para sa akin ay kahit wala naman silang Byakugan ay malalakas talaga ang mga Uzumaki. Ang mga Uzumaki nga rin ay kilala sa pagkakaroon ng mabagal na proseso sa pagtanda dahil napakalakas talaga ng kanilang life force. Gaya na lang ni Mito Uzumaki na sobrang tanda na talaga at namatay lang siya nung time na ipinasa niya yung Nine-Tailed Beast kay Kushina. Napatunayan din ni Kushina na napakalakas talaga ng life force ng isang Uzumaki nung natanggal sa kanya yung Nine-Tailed Fox. Dahil kahit sobrang nanghihina at kapapanganak pa lamang ni Kushina kay Naruto ay nagawa pa rin niyang gamitin ang Adamantine Sealing Chains at nagawa niyang i-restrain ang full power na Nine-Tailed Fox na si Kurama. So imagine na lang natin, yung half Kyuubi pa lang ni Naruto ay nagawa ng talunin at pahirapan yung limang tailed beast na kinokontrol ni Obito. So gaano na lang pala kalakas ang isang full-powered na Kurama. Tapos nagawa pang i-restrain ng nanghihina at kapapanganak na si Kushina. Kaya ang ibig sabihin nito ay di rin talaga biro ang lakas at kapangyarihan ni Kushina. At syempre nga ay napatunayan nga rin yan na napakalakas talaga ng life force na taglay niya. At meron din taglay na special chakra ang ilang members ng Uzumaki clan, gaya na lang ni Karin, Kushina at posible na rin na si Mito. Dahil kaya nilang gumamit ng adamantine sealing chain na kilala bilang overpowered jutsu. Dahil ang jutsu nga na ito ay kayang isil o i-restrain ang full-powered Nine Tails.
So hanggang dito na lang muna guys at salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo yung video na to ay paki-follow na rin ako. So hanggang dito na lang muna guys. JEBONG T V is signing out. Peace.